China habang nangingisda. Tinulungan siya ng pamilyang Han at tinuruan ng Kung Fu. Pagbalik sa Okinawa nabuo ang karate ng pamilya kung saan ang dalawang magkaibang kultura ay naging isa. Sa kasalukuyan, isang paaralan ng Kung Fu sa Beijing ang pinapatakbo ni Mr. Han bilang guro sa mga estudyante kabilang ang kanyang pamangkin na si Li Fong. Ngunit dumating ang kapatid ni Han na si Dr. Fong dahil tutol ito sa pag-aaral ng anak ng Kung Fu magmula nang mamatay ang panganay. Dating nanalo sa paligsahan ng anak subalit ang natalong kupunan gumanti na humantong sa pagkapatay sa panganay. Nagdesisyon na si Dr. Fong na tanggapin ang alok na trabaho sa Amerika upang ilayo ang anak sa kapahamakan na ikinakatakot nito na mangyari din sa kanya. Agaran silang lumipat sa New York sa kabila ng pagtutol ni Lee sa ina sa lugar na bago sa paningin at walang kilalang kamag-anakan. Nagpaalam na muna lumabas si Lee para maghanap ng makakain nila sa hapunan. Nakita niya doon ang isang pizza shop na kaagad nitong pinasok. Nakilala niya doon ang mag-ama na nagmamay-ari na si Victor at ang anak nito na si Mia at inalam ang mga bagay-bagay dahil sa pagiging baguhan pa lang. Kalaunan, nagsimula nang pumasok ang mag-ina sa kani-kanilang unang araw sa trabaho at unang araw din ni Lee sa pagpasok sa paaralan. May kalayuan ito sa kanilang tirahan na kailangan niya pang sumakay ng tren dahilan ng muntikan pa itong naligaw. Dahil sa kaibahan ng kultura na kinalakihan, malaking pagbabago ang kakaharapin ni Lee lalo na wala pa itong kakilala. Nang pauwi nakita ni Lee si Mia, tinulungan niya ito at nagpakilala na siya yung kagabi sa pizza shop. Sa kabaitan na ipinakita ni Lee nagsimulang naging magkaibigan ang dalawa at dahil wala namang gagawin ang binata tinulungan na niya ito. Habang pauwi nadaanan nila ang isang gym, naalala ni Lee ang eskwelahan niya ng Kung Fu sa Beijing ngunit binalaan siya ni Mia na huwag magsanay doon kung saan kilala niya pala ang nagmamay-ari na si O'Shea na may dating ugnayan sa kanyang ama. Si O'Shea ang may hawak kay Connor Day ang karate champion sa syudad at may nakaraan kay Mia. Ikinagulat nitong malaman na may kasamang lalaki ang dating kasintahan kaya siya nagiging marahas. Naging malaki naman ang tulong ni Lee kay Mia dahil sa isa itong Chinese. Nakatawad sila sa binibili niya sa pagpapanggap na mag-boyfriend ang dalawa. Sa huli, naging masaya ang araw ni Lee nang magkaroon na ito ng kaibigan na ikinatuwa ng ina. Kinabukasan sinundo siya ni Mia sakay sa isang motorsiklo. Naglibot lang ang dalawa sa syudad upang makita ni Lee subalit biglang nasiraan sila ng motor. Dahil dito sumakay na lang sila ng tren pauwi, ngunit dumating si Connor na ginugulo ang dalawa sa pagseselos ng may kasama si Mia. Upang maiwasan ang tensyon nakiusap na si Mia na gusto lang nilang umuwi kaya pinagbigyan sila ni Connor subalit pagdaan biglang sinuntok ni Connor si Lee. Dahil sa ginawa ni Connor nagka-black eye si Lee, tinulungan siya ng ama ni Mia sa pagtakip ng pasa upang hindi mapag-alitan ng ina at tinuruan ng depensahan ang sarili sa susunod, dahil dating lumalaban si Victor noon. Ganun pa man, nalaman ng ina ni Lee ang nangyari na ikinagalit nito dahil usapan na nila ng anak na huwag makipag-away. Pagpasok sa paaralan binigyan si Lee ng ina ng tutor upang mag-focus sa pag-aaral na nagngangalang Alan.
Sa bahay pag-uwi, habang inaayos ni Lee ang mga gamit nakita nito ang litrato ng kapatid. Naalala niya ang itinuro ng kapatid na isang galaw sa kung fu na tinatawag na Dragon Kick pero hindi niya makuha-kuha. Kinabukasan sa paaralan, ginugulo na naman si Lee ng ex-boyfriend ni Mia. Pinalagan na niya ito at binigyan siya ng partida ng mapang-udyok na lalaki ng walang kamay. Agad sumugod si Lee para harapin ito ngunit may kagalingan pala talaga si Connor sa pakikipaglaban. Naalala ni Lee ang Dragon Kick na turo ng kapatid at ito ang ginamit niya kay Connor, subalit mabilis lang itong na-counter ng karate champion. Nang gabing yun, pinuntahan ni Lee ang motor ni Mia para sana ayusin ngunit may ilang kalalakihan ang dumating na pinadala para kay Victor. Inatake siya sa likuran dahilan ng nawala nito ng malay. Nag-alala si Lee sa ama ng kaibigan kaya tumulong na ito kung saan sanay din pala si Lee sa pakikipaglaban sa kabila ng dami nila. Nagising na lang si Victor na nakita ang husay ni Lee na halos hindi ito makapaniwala. Nang nasa loob na sila, hiniling ni Victor kay Lee na turuan siya sa mga alam nito sa pakikipaglaban, dahil mayroon siyang inutangan na tao kung saan ito si O'Shea at ang grupo kanina ang pinadala upang singilin siya. Ang nakita niya lang na paraan para makabayad ay lumaban ulit sa boxing na matagal na niyang itinigil magmula nang ipinanganak si Mia, ngunit ayaw pumayag ni Lee dahil nangako ito sa ina na hindi na siya makikipag-away kahit kailan. Pero hindi mapalagay si Lee, tinawagan niya ang guro sa Beijing upang humingi ng payo sa kahilingan ng bagong kaibigan. Sinabi sa kanya ni Han ang pagbabahagi ng kaalaman ay isang magandang bagay. Pagbalik ni Lee sa shop, pumayag na ito na turuan si Victor upang mapahusay niya pa ang kakayahan nito. Sa likuran ginawa nila ang pagsasanay na pinag-alala pa ni Victor na labanan si Lee, ngunit nang magkasubukan hindi niya pala kakayanin ang bata. Dumating naman doon si Mia na nakita ang dalawa, hindi sang-ayon ang anak na sasabak ulit sa laban ng ama sa boxing pero sa ngayon buo na ang loob ni Victor sa tulong ni Lee na mapapalakas siya. Napilitan ng pumayag si Mia pero binalaan niya si Lee pag may nangyari sa ama. Matapos nito, tuloy-tuloy na ang pagsasanay nila sa shop man maging sa tren kahit saan, pati ang paggawa ng pizza ay kabilang din sa pagsasanay. May itinuro din si Lee na tinatawag na 1-inch punch, ito ang sinanay ni Victor ng tuloy-tuloy ng ilang araw habang tumutulong na din si Lee sa shop at mas lalo pang lumalim ang pagkakaibigan nila ni Mia na lalong ipinagseselos ni Connor. Di nagtagal nagawa na ni Victor ang 1-inch punch, tuloy-tuloy lang siya sa pagsasanay hanggang sa lalo pang gumaling sa darating na laban. Hindi na namalayan ni Lee na anibersaryo ng pagkamatay ng kapatid. Hindi siya makatulog kaya nagpapawis na din ito na naabutan ni Victor sa kalagitnaan ng gabi. Doon na ikinwento ni Lee ang nangyari noon sa kapatid kaya siya dumistansya sa pakikipaglaban, na nagbigay sa kanya ng trauma mula sa nakaraan.
Isang umaga nasa shop si Lee kasama ang tutor para mag-aral. Inaya ni Mia ang mga ito para sa isang event pero nag-aalangan si Lee dahil may hinahabol na exam. Nagdahilan na lang si Alan para makapunta si Lee upang makapagsimula ito ng hakbang kay Mia, pero itinuturing lang ito ni Lee na kaibigan. Gayunpaman, nagpunta si Lee at Alan sa event. Hinikayat ito ni Alan na galawin na ang baso upang malaman ni Mia na may gusto ito. Ang totoo may nararamdaman talaga si Lee kay Mia ngunit nakita niyang kasama pala nito si Connor doon. Kalaunan, dumating na ang gabi ng laban ni Victor. Halos hindi kinakausap ni Lee si Mia dahil sa nangyari pero napansin ito ng dalaga. Hindi siya tinigilan ni Mia upang malaman ang dahilan kaya sinabi na ni Lee ang nakita. Inamin ni Mia na minsan nagpapakatanga siya pero hindi na yon mauulit dahil may nakita na siyang iba kung saan may gusto din pala ito kay Lee. Dumating naman ang ama nito na handa na para lumaban. Maya-maya pa magsisimula na ang laban, handang-handa na si Victor sa pagbabalik sa ring ngunit nakakaramdam ng kaba ang anak. Sa simula ng laban, nahirapan si Victor sa lakas ng kalaban na dati na niyang nakaharap. Pero nang maglaon nakabawi si Victor sa pamamagitan ng 1-inch punch na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Subalit may plano pala si O'Shea kung saan dinaya nila si Victor hanggang sa mawalan ito ng malay. Dahil sa nangyari hindi makagalaw si Lee nang maalala ang trauma na nangyari noon sa kapatid. Hindi rin siya pumasok sa ospital sa kabila ng kalagayan ni Victor dahilan ng nagalit si Mia. Nalaman ng ina na hindi tumupad si Lee sa pangako kaya mayroong napahamak. Itinigil na ni Lee ulit ang may kinalaman sa pakikipaglaban at pinutol ang ugnayan sa guro na si Han dahil ayaw na niyang masangkot pa sa gulo. Isang gabi pag-uwi ni Lee ng bahay, biglang may umatake sa kanya na hindi nito nakilala dahil sa dilim. Nang magkailaw ang guro pala ang dumating pero dumating din ang ina, ngunit hindi ito natutuwa sa pagdalaw ng kapatid. Malungkot pa din si Lee sa kabiguan sa nangyari sa kanya. Upang gumaan isinama ito ng guro sa ospital para makita si Victor ngunit galit pa din si Mia nang bigla silang iwanan nito sa ere, pero alam ni Victor ang totoo. Nag-alala si Lee na mawawala kay Victor ang kanilang pizza shop. Doon na pumasok si Han upang makatulong. Balak niyang isali si Lee sa paligsahan na ilang araw na lang magaganap. Nagpunta si Han sa LA para makita si Daniel LaRusso upang humingi ng tulong. Nagpakilala siyang kaibigan ni Mr. Miyagi at si Daniel lang ang kilala niyang magaling sa karate dahil nanggaling ito sa pamilyang Miyagi. Tumanggi si Daniel sa hiling ni Han pero hindi ito nawala ng pag-asa. Sa New York dinala ni Alan si Lee sa magandang pwesto para sa kanyang pagsasanay. Pagbalik ni Han hindi na ito nagsayang ng oras dahil may isang linggo na lang sila para maghanda sa darating na paligsahan.
Hindi man sang-ayon ang ina na lalaban ng anak, kinumbinsi siya ng kapatid dahil kailangan nila ito hindi lang para kay Lee kundi sa kanilang mag-ina. Patuloy lang sa pagsasanay si Lee sa mga turo sa kanya ng guro hanggang dumating si Daniel na sa una pa lang alam na ni Han na hindi makatanggi. Ito ang magtuturo kay Lee ng karate at ipinakita ang kakayahan nito. Ang kompetisyon ay binubuo ng karate kaya ito ang kailangang matutunan ni Lee, subalit hindi masyadong magkasundo si Han at Daniel sa mga paraan nila. Sa mga oras na iyon puspusan rin ang pagsasanay ni Connor upang mas lalo pang maging handa. Ngunit may kaigpitan masyado si O'Shea na hindi ito madaling makontento. Matapos ang isang araw na pagsasanay, napansin ni Han na mayroon itong ibang pinagdadaanan. Pinayuhan niya si Lee na ipaglaban ang alam niyang makakabuti sa kanya. Kaya nagsimulang kumilos si Lee sa pamamagitan ng pagpapadeliver ng pizza kay Mia. Sa tulong ng kaibigan na si Alan nakapag-usap ulit ang dalawa at nagkaayos sa gusot na nangyari noon. Di nagtagal, dumating na ang araw ng paligsahan sa syudad. Simple lang ang rules, ang unang makakakuha ng 8 puntos ang magwawagi at aabanti sa susunod. Maya-maya pa sumalang na si Lee, naging mahigpit ang laban na umabot sa naunang nakapuntos ang kanyang kalaban, pero hindi ito nagpatinag kung saan nagawang manockout niya ang kalaban sa isang sipa. Matapos ito tinuruan si Lee ng iba pang teknik na magagamit sa laban. Sa sumunod na salang lalo pa itong gumaling habang si Connor mabilis lang napagwagian ang bawat laban. Nakalabas na din kalaunan sa ospital si Victor at ipinagmamalaki ng anak ang nagawa niya sa larangan ng boxing. Si Connor naman matagumpay na nakapasok na ngayon sa finals. Sa araw ng pagsalang ni Lee sa semifinals, matagumpay niya ring na ipanalo ang laban ngunit may ipinadalang tao si O'Shea, buti na lang napigilan ni Daniel at Han ang pagtatangka sa alaga nila. Nang kumustahin ng ina ni Lee ang paligsahan, sumagot si Han na naging maayos ang lahat pero kailangan ito ng anak. May isang linggo pa para sa final match, may panahon pa para magsanay ng teknik para labanan ang tigre kaya nagturo ang mga guro niya ng iba't ibang paraan. Nang makita ni Daniel ang dragon kick ni Lee, napahanga siya sa galaw na ito at gusto niya sanang ito na ang gagamitin ni Lee, pero nangangamba ang bata dahil na-counter na ito noon ni Connor. Naisip nilang gawing bitag ang teknik upang kumagat si Connor, kailangan niya lang ibaba pa ng bahagya ng hindi tamaan, kaya sinanay nila si Lee na matutunan ito pero hindi naging madali. Binigyan ni Daniel si Lee ng bandana na simbolo ng pinag-isang dalawang kultura upang paalala sa kung ano ang pinaglalaban. Patuloy sa pagsasanay si Lee hanggang sa nagawa niya din sa wakas ang bagong teknik. Kalaunan nang magsimula na ang finals, dumating ang ina ni Lee upang suportahan siya sa laban na labis nitong ikinagulat, habang sa labas inaangasan ni Connor ang mga guro niya. Nang handa na isinuot ni Daniel kay Lee ang bandana nito at agaran ng lumabas, ngunit nakaramdam ng kaba si Lee nang maalala ang kapatid.
Bago magsimula ang laban, magbibigay sila ng respeto sa isa't isa pero ayaw magbigay ni Connor. Ganun pa man, sinimulan na ng dalawa ang labanan kung saan naunang nakakuha ng puntos si Connor. Sunod-sunod na nakakapunto si Connor at nandadaya pa sa laban dahilan ng nahirapan talaga si Lee na ipinag-alala ng ina. Pagtayo nito ulit doon na bumawi si Lee at ginawa ang 1-inch punch bilang una niyang puntos. Ikinagulat ni Connor nang makabawi ito sa kanya pero tuloy-tuloy ring nakakapuntos ang dalawa hanggang sa nakakalamang na si Lee, subalit napabagsak ito ni Connor na masama ang tama. Muntikan na ito mabutan ng bilang, buti na lang nakatayo pa si Lee, pareho na din ngayon ang dalawa na nakakuha ng 7 puntos. Sa pagpapatuloy ng huling match sa kung sino ang mauuna makakapuntos, ginawa ni Lee ang dragon kick niya. Alam ni Connor kung paano ito ma-counter pero nagkamali siya doon dahil napaghandaan na ni Lee ang lahat, doon na ito napabagsak ni Lee at ang nagwagi sa laban. Subalit hindi matanggap ni Connor ang pagkatalo, buti na lang mabilis itong natugunan ni Lee at sa gabay ni Han hindi na niya ito sinaktan. Sa huli, nakuha ni Lee ang respeto ni Connor habang siya na ngayon ang itinuturing na bagong kampiyon sa paligsahan. Masayang masaya ang lahat maging ang ina ni Lee na nagawa ng anak ang manalo, lalo na si Nia. Matapos ang matagumpay na pagkapanalo, nagbukas ng pangalawang pwesto si Victor ng pizza shop sa tulong ng panalo ni Lee. Nagpaalam na si Han para bumalik sa Beijing, at nagpadala din sila ng pizza sa LA para kay Daniel bilang pasasalamat sa lahat ng tulong. Dito na nagtatapos ang ating kwento, sana